Dolly and Friends!
Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon. Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si Tatay. Punta tayo kay Tatay, dali! Si Dolly at Tommy ay nanonood ng mga nakakatakot na pelikula. May kumakatok. May kumakatok ng paulit-ulit. Mukhang gustong buksan ni Dolly. Mag-ingat ka. Kakaiba. Walang tao sa pinto. Pero sino yung kumakatok? Wala nang tao ulit. O ingat mga bata! Kaya si Jimmy pala. Mag-ingat ka.
Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon! Magaling mga kaibigan! Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy.
Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Hmm, walang tao dito.
Hmm? Hmm.
Yay! Bumukas ang mga ilaw!
Huh? Hmm?
Walang dapat ikatakot. Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok. Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo. Pilyong bata. Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon.
Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Si Johnny, Dolly at Panda ay gagawa ng juice. Juice na karot, juice na broccoli, juice na mansanas, juice na kamatis, at juice na pinya. Ang daming juice! Titikman ni Dolly ang bawat isa nito. Umiinom si Dolly ng juice, pero kinuha ito ni Panda. Ibalik mo ang juice, Panda! Saan nagtatago si Panda? Dragon, tulong na mahanap si Dolly. Oh, walang juice sa kamay si Panda. Oh, nawawala na naman si Panda. Ayan na siya, may hawak na siyang juice. Oh, isang multo. Nasaan si Panda? Ibalik mo ang juice kay Dolly. May mga bisita si Dolly. Kumusta, Tommy? Kumusta, Thorny?
Napakagandang tea party.
Huh?
Tommy, Thorny, makipaglaro tayo sa mga unicorn. Hindi, parang gusto ni na Thorny at Tommy na maglaro ng mga kotse. Ano ang dapat nating gawin?
Huh? Huh? Huh?
Tara, maglaro tayo ng bola sa bakuran. Mas masaya ito. Si Dolly ay may masarap na piraso ng pie. Oras na para kainin ito. Pero ano ito? Sabi ni Tommy, tinatawagan daw ni tatay si Dolly. Oh, nawala ang pie. Dumating ulit si Tommy. Dolly, tinatawag ka ni tatay. Ngunit hindi naniniwala si Dolly kay Tommy. Mas mabuting kumain tayo ng pie ng magkasama. Si Tommy at Dolly ay mahilig sa matatamis. Oh, mukhang isang candy na lang ang natitira. May ideya si Tommy. Hulaan mo kung nasaan ang candy at pwede mong makain ito. Oh no! Mali si Dolly.
Mm.
Bibigyan ba natin siya ng pangalawang pagkakataon?
Mm. Hmm? Hmm. Hmm? Hmm? What?
Masarap maging salamangkera. May sapat na candy para sa lahat.
Hmm?
Pumasok na sa studio ng telebisyon sina Johnny, Dolly at Panda. Ang laki naman ng dilaw na set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng isang bagay.
Ano ito? Ito ay isang garahe ng kotse. Tingnan, mayroon ding berde at pulang set ng konstruksyon. Magtayo tayo ng dalawa pang garahe. Mahusay na trabaho! Umupo si Johnny para manood ng T V. Pero ano ito? Si Dolly at Panda ay nagugutom. May ideya si Johnny. Pumunta tayo sa kusina. Oras na para kumuha ng pagkain. Yay! Napakaraming sandwich! Bon appetit! Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? Si Nanay, Dolly at Tommy ay naglalakad sa tindahan. Ang mga magkaibigan ay may balak na masama.
Mukhang nagpasya si Johnny na pulis na magpahinga ng kaunti at umupo sa isang upuan. Ano ang tunog na iyon? Oh no! Mga multo! Oh oh! Isang kalansay! Phew! Sina Dolly at Tommy lang pala. Tinakot mo ang kapatid mo. Mukhang hindi nasisiyahan si Johnny na pulis. Takbo! Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy ng walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh oh! Sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan.
Hmm?
Humingi ng laruang multo si Dolly.
Hmm. Hmm.
At isang kabayo.
Hmm.
At isang snowman.
Hmm.
At isang kalansay para magbuot.
Hmm. Hmm.
Oh, mangkukulam yan!
Oh?
Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila.
Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinokolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo! Isang multong puzzle! Oh no! Parang buhay ito! Takbo! Dumating si Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala.
Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. <laughs> Isang laruan. Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis.